So, ayan na si Puregold. Ayan na si Puregold. Puregold always spend.
Latag po ay, ma'am.
Dito lang.
Apo, ma'am. Ay, meron pa po pala dyan, ma'am.
Ay, ay, ay.
Ma'am, ito po rin
Diyan na lang po sa baba. Ayan, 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 ayan.
Ito, ma'am.
Ayan, dyan sa baba. Diyan na lang po sa upuan, paki. Ano lang, aga ni Puregold. Hello guys! Good morning, good afternoon, good evening, kung anong oras nyo man ito mapanood. At ito na naman tayo ang nagbabalik, Marylou D Vlog. So guys, ayan, panibagong araw, panibagong blessing na naman. So ayan, thank you Lord. At ito ngayon guys ay April 1 na. Sana hindi na tayo ma-stress, no? Iwasan na natin mga nakaka-stress para tayo din ang kawawa na apektuhan tayo. So ngayon, April 1, kailangan masaya na at hindi na natin isipin yung mga nakaka-stress kasi tayo din guys ang kawawa dahil dyan magkakasakit pa tayo at mahihilo dahil hindi makatulog, kakaisip sa mga hindi nagbayad. Kaya ayan, isasantabi muna natin yan at isipin na natin yung mga positive na lang para guminhawa at umasinso ang ating buhay. So ito nga guys yung ating mga in-order na dumating ngayong araw. So ayan, ipapakita ko lang yung mga mabenta dito sa ating tindahan. So dito ako nagpo-focus guys para hindi ko maisip yung tumal. So kung ano na lang yung mga mabenta sa atin, so dagdagan natin at bibilhin kaagad natin. So ito nga ang resibo guys. Ito nga yung binayaran natin ngayong araw na dinagdagan natin, 7,865.25. Basta magdagdag lang tayo kung ano yung laging hinahanap sa atin ng ating mga customer. So dito ako nagpo-focus para hindi natin maisip yung tumal. So ito nga guys, pumunta dito si GTI at mayroon naman binigay sa atin. O diba, ang ganda, pwede natin paglagyan ng mga sigarilyo o kaya mga paninda natin. O diba guys, ang ganda. Bigay lang nila to sa atin. Nung una naman, binigay naman tayo ng lagay ng yosi natin nandun sa labas. O diba, ngayon ito na naman, no? Talagang ito na naman ang pakulo ni GTI. May binigay na naman sa atin. Kaya thank you. So ayan nga guys, ipapakita ko lang sa inyo. Di ko alam kung kayo din ba nabigyan nila nito. So ayan, pray lang yan. Pray lang lagayan natin. Mayroon tayong lalagyan. So konti nga lang yung in-order ko sa kanila kasi hindi masyado yung GTI kasi sa akin. Si PMFTC ang mabenta sa atin, no? So ayan guys, ito nga ipapakita ko na sa inyo yung mga na-order natin ngayong araw, kung ano yung mga hinahanap. So ito guys ay hindi ko naman binibenta. Nilalagay ko lang doon kasi yung mga <laughs> para iwas na rin sa mga mababait.
So ayan guys, ito nga yung mga dinagdag natin na mabenta dito sa ating tindahan. Kasi ganito ang diskarte ko guys, basta pag alam natin kung ano yung mabinta sa atin, basta yan, mag-order lang tayo ng mag-order para hindi natin maisip yung tumal. At talaga namang kailangan pagdating din ng mga paninda natin, kailangan din natin magsibag at kumilos kaagad at i-display kaagad natin yung ating mga paninda para mabilis at makita kaagad ng ating mga customer upang sa ganun na mapaubos kaagad natin at mabinta kaagad natin yung ating mga paninda, no, para mabilis natin mapaikot yung puhunan. Pag ganun guys, kaya kailangan talaga ng sipag at kilos kaagad, no, at huwag talaga tayong tatamarin, no. Kaya ayan, mag-focus lang tayo dito sa ating mga paninda kung ano yung mga mabinta, basta order lang tayo ng order. So hindi natin mamalayan na mabinta pala tong mga items na to, basta alamin natin kung ano yung mga hinahanap sa atin ng ating mga customer. Wag na wag tayong magpapawala upang sa ganun na mabilis natin mapalago agad yung ating munting puhunan. Basta guys, wag lang tayo magpapadala sa mga nakaka-stress na mga <laughs> yung mga iisipin natin na hindi naman talaga yun maiiwasan kasi alam naman natin pag ngayon talaga naman ang mga tao ay puro utang na lang pag alam nila na may tindahan, na pag alam nila nakikita nila na marami kang paninda, talaga namang dinadayo ka para utangan, talaga namang hindi maiwasan ang hindi ka ma-stress. Kasi ako guys, dati ay nakakaintindi naman ako, ayan, nakakaawa din naman kasi minsan, yan, bigay lang ako ng bigay dati, pautang lang ako ng pautang. So, ayun, dahil sa kabaitan mo, talaga namang mayroong mga tao na mapagsamantala din, mapang-abuso, kaya ayan, di ka rin babayaran kahit anong singil mo, ikaw lang din ang ma-stress. Kaya ngayon, talagang iniingatan ko na talaga itong mga paninda na ito na hindi ko ipapautang sa mga maling tao para sa ganon guys, iwas stress tayo para hindi tayo magkakasakit kasi kung ma-stress ka, magkakasakit ka pa, hindi ka makakatulog. So ang kinalabasan, hello. Kaya ayan, mahihilo. So pag nahilo pa naman tayo, no, lalo na may ginagawa tayo, akyat-akyat, magdi-display, talagang ang hirap pag ganun guys. Talagang ang daming maapektuhan yung mga trabaho mo, yung pamilya mo, nakatambay <laughs> lang dyan, di ka makakilos ng maayos. Talagang ang hirap guys, marami talaga akong natutunan. Pag nagkamali ka, huwag kang matakot magkamali. Talagang matututo ka sa mga <laughs> ginagawa mong pagkakamali sa tindahan mo na kailangan ingatan mo na wag na wag kang magpapaabuso sa mga taong hindi marunong magbayad ng utang. Kailangan ingatan mo kasi hindi biro yan, pinaghirapan mo yan, talagang pagod, dugot, pawis mo yan, talagang yan, nagsakripisyo ka sa pagpupuyat para lang siya lumago. Kaya ingatan mo talaga yung mga paninda mo.
So ito nga guys, dinamihan ko yung mga chichirya. Ito nga yung mga mabinta ngayon, kahit maliit lang ang tutubuin natin dito. So dito na lang talaga ako <laughs> magpo-focus dahil mabenta ito ngayon guys, itong mga kutkutin. Kaya kung ano yung mga mabintang mga chichirya. So mamili ka agad tayo pag alam natin na konti na lang dito sa ating tindahan upang si Tomer, balik-balikan yung ating mga paninda. So ayan guys, ito yung mga na-order ko ngayong araw. Kaya ayan, mag-display na naman tayo. Maraming salamat po sa inyong lahat. Happy selling!